Hindi sariling video ang in-upload, pero sumasahod. O, di ba? May na-upload kasi ako dati guys, nakakubawal kay Meta ang manguha ng video ng iba at i-upload na wala man lang binago sa video na yon. Eto guys ha, ipapaliwanag ko lang sa inyo kung anong kaibahan nun. May mga ibang vlogger kasi guys na kumukuha, kumukuha ng mga video ng iba pero nag-a-add sila ng value. So ano nga ba yung sinasabi kong value? Eto guys ay yung komentaryo or reaction video. So kung may mga nakikita kayong mga nag-a-upload ng mga reaction video, allowed po yan kay Facebook at pwede po yan ma-monetize as long as nandun yung presence nyo at nagre-react kayo sa video na yon. Nag-a-add kayo ng value, okay? Pero kapag kinuha mo yung video ng ibang vlogger or sa mga ibang content creator, tapos in-upload mo sa page mo or sa Facebook mo na hindi ka man lang nag-add ng value, na wala ka man lang presence doon, wala kang reaction, at in-upload mo lang na ganun lang na wala kang binago na kahit ano, oo, sige, sabihin natin na dadami yung views mo, madadami yung mga reaksyon, yung engagement mo, lalo na pagka sikat yung kinuha mo na video na yan. Sinasabi ko sa'yo, hinding-hindi yan mamomonetize. O sige, sabihin natin na nakalusot at na-monetize. Pero habang tumatagal guys, nire-review po yan ng system ni Facebook. At kapag once na-detect niya na yung video na yon na ay nakuha mo lang na an, nakuha mo lang sa ibang uh, vlogger tapos wala kang binago, madedetect niya yan at magkakaroon niya ng unoriginal content violation or disable account. Kaya kung napapansin nyo guys, nawawala yung ibang videos natin dahil nga nire-remove ni Meta kapag ito ay may violation or unoriginal content. Kaya mag-ingat-ingat tayo guys sa pangunguha ng video ng iba.